Eto na! Ba, hindi mo uh, abusta hamo gayam nga ekspektaran nga mabalin gayam magbalin nga donut deta kamote. O yung mga nagtitinda ng kamote, dyan sa may Laoag City Commercial Complex, mabuhay po kayo. Kamote donut ang gagawin po natin ngayon. Kamote ang kailangan, asukal, all-purpose flour, harina, gatas na pulbos or powdered milk, at saka dalawang itlog para sa coating. Breadcrumbs. Kailangan din natin yan. At saka mantika at isang tasang breadcrumbs.
Wow!
Paraan ng pagluto, mga idol, babalatan natin ang iniwang kamote sa pirasong wedge at hugasan at ilagay sa kaserola, takpan at pakuluan at paglumambot at wag na luto na at malambot na.
Wow!
Mm, ayan na, no? Mga idol, durugin na natin parang yung dinurog niya sa puso mo. <laughs>
Yeah, baby! <laughs>
Alright, sa isang malaking bowl, pagsamahin ang dinurog na kamote, asukal, gatas, at pulbos. O gatas na pulbos. Hindi yung pulbos sa mukha mo, idol, ha?
Yeah, baby! <laughs>
At harina, haluin hanggang sa magsama-sama ang sangkap. At pagkatapos, uh, masahin gamit ang kamay hanggang sa maging malagkit at makinis ang dough. At ang susunod na gagawin natin ay uh, gumamit tayo ng one eighth na measuring cup at sukatin ang dough. Gumulong sa maliit na bola sa iyong palad. Pagbalin ng mga para siyang uh, circle. Ayan, ha, mga idol. Tapos, uh, doon sa gitna, eh, syempre, yun.
Wow!
Yun ang uh, pipindutin mo at bubutasan sa gitna para maging mukhang donut. Ayan, ano? At uh, sa isang uh, lalim ng plato, basagin ang itlog at batihin at sa isang plato maglagay ng breadcrumbs. Idip ang bawat donut sa itlog. Pagkatapos igulong sa breadcrumbs. O ganun lang, di ba? Para ka lang nagluluto ng tuna pie. Painitin na mantika at pagkatapos ilagay na, i-prito mo na tay donut. Tapos, at pag naging golden brown na, ayan, malutong na, okay na okay na, palamigin na at nako, okay na to, tikiman time!
Wow!
Kamote donut. Ayan, para sa mga kamote. <laughs> Meron ba mga kamote rider at driver dyan? Mag-iingat po kayo sa inyong biyahe ngayong araw na naman ng Tuesday. At yan ang ating uh, ay merienda. Dito lang yan sa ninety-nine point five I F M. Idol mo F M, Supaya.
Tuesday, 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 I am.